Magandang araw po ulit. Ito po ang inyong lingkod, Freddy Legaspi sa Facebook and also at the same time in YouTube at Filipino sa America Vlog. Okay? And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe. It's all free. Just click the button below, the red button, and give me a big likes. Okay, click also the big likes and also make some comment, whether it is English or in Filipino. Okay, I really appreciate it. Okay? Okay, this is your host again, Freddy. Okay, the content for today that we have right now is regarding to ang ongoing sa ASEAN China Summit, ASEAN China Summit in Indonesia. Okay, yan po ang ating content for today. At in the speech of the President, President Bongbong Marcos Jr., he fully emphasized na hindi na po pwede yung naghahari-harian sa West Philippine Sea. Mas lalo na dun sa malapit sa Palawan. Alam naman yung Palawan, napakaganda ng Palawan. At ang ating barko na nakadaong doon, malapit doon, ay inaangkin pa rin ng China. At ito ay ilang beses na tayong binomba ng tubig at hindi lang yun. Nagkaroon sila ng dangerous maneuver sa mga barko ng Philippine Coast Guard na ang kanilang barko ay ubod ng laki laban sa barkong maliit ng Philippine Coast Guard. But this time, guys, ang United States at ang United States Coast Guard at ang Philippine Coast Guard ay sabay na na nagpapatrolya ngayon sa West Philippine Sea. Nag-umpisa na ho sila mag-practice at ito ay ikinamangha ng China. Yan. At wala sila nagawa. Kasi nandun ang United States eh. Iyan o ang sinasabi ko sa tinatawag na kailangan magtulungan. Collaboration. We need collaboration. Maski na sa pamilya, kailangan natin magtulong-tulong. Pag hindi kayo nagtulong-tulong, hindi kayo aasenso. Kakayahan-kayanin kayo ng iba. Pag yung isa ay mahina, tulungan mo. Ganyan din ang Amerika, tinutulungan nila ang Pilipinas. Ha? Hindi katulad ng China, tumutulong pero pailalim. Talaga may gustong gawin, gusto sakupin ng Pilipinas. Lalo na yung 10 dash line nila na halos sakupin na ang buong Pilipinas.
Kaya yung mga traidor ng mga Pilipino dyan, magdalawang isip na kayo. Dito sa pagkakataong ito, wala na yung laban kay Marcos, pabor kay Cory, o pabor kay Leni. Wala na yun. Pilipino kayo. Pilipino kayo, dapat kayo magpaka-Pilipino. Kahit dito sa Amerika, panig kami sa gobyerno kasi tayo ay inaapi na. Yan ang dapat. Okay? Yan o ang ano, hindi na nakatiis ang ating Pangulo at ito ay kanyang binigyan ng halaga ang kaimportansya ng UNCLOS, United Nations Convention of the Law of the Sea. Kasi yung free trade dadaan dyan eh. Hinaharang ng China. Hinaharang ng China dahil wala naman sa tapat nila yung dagat, nasa tapat natin, ay kanila pa rin daw. At gumawa sila ng sariling bersyon ng kanilang mapa. Dapat yung maunawaan yan. At ito ay ginawa ng ating Pangulo sa 43 ASEAN Summit dyan sa Jakarta, Indonesia. Ya, yan ho ay napaka-importante. Napaka-importante at bigyan pansin ng mga Pilipino dyan sa Pilipinas nang yung iba ay nagiging traidor. Traidor. Okay? Ito po, parinig ko sa inyo ang ating Pangulo.
The Philippines, therefore, continues to uphold the primacy of the 1982 UN Convention under the Law of the Sea as the framework within which all activities in the seas and oceans are conducted. We once again reaffirm our commitment to the rule of law and peaceful settlements of disputes. We are pleased that the last negotiations on the Code of Conduct in the South China Sea, held in Manila a few weeks ago, that some progress was made in discussing the milestone issues and the preliminary review of the single draft negotiating text. The early conclusion of an effective and substantive COC that is in accordance with international law, including the 1982 UNCLOS, remains the goal for ASEAN and for China. Excellencies.
Nadinig niyo po ha. Yan po ang ating message ng ating Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya yung mga nagki-criticize pa rin na hindi makapaniwala na si Bongbong Marcos Jr. ang siyang nanalo Wala kayong pruweba. Tapusin nyo na yan. Tapos na. Nasa pangalawang taon na na ating Pangulo. Dapat natin suportahan. Ano, sino susuportahan nyo? Intsik? Pumunta kayo doon sa China. Kung hindi nyo matanggap ang resulta ng eleksyon. It is valid. Maski na sinasabi nyo na TNT Trio could not justified in a court. Kahit ano, asan ang ebidensya nila? Ha? Hindi sila makapaniwala na milyon ang nai-transmit sa isang oras. Ito po ay panahon na ng 5G network technology. 5G. At ang 5G pwede nyo magawa. Ito nga ang ilaw namin, pwedeng buksan ng 5G remotely. Halimbawa, nasa Texas, nasa Chicago ako. Gusto kong buksan yung ilaw. Ha? Nasa second floor. Bubuksan ko. Ganyan nung katindi ang technology. Bakit yung mga IT dyan sa Pilipinas hindi maipaliwanag yan? Napakadaling paliwanag yan. Kayo mga TNT, hinahamon ko kayo ng debate. In English, siyempre, of course. I challenge you into a debate. And I'm going to defend the President of the Republic of the Philippines. Kasi Pilipino ako. Na hinahamon ko kayo, TNT Trio, to a debate in English. No holds bar. Nakakainit kayo ng ulo. Kailangan magkaisa-isa ng mga Pilipino. Itigil nyo na ang paninira nyo dahil walang kapupuntahan yan. Okay, hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, Freddy, dito sa Texas. Pilipino ako.